Ta nanabutay tigmo tigmo. Mo ni karon ang makasulbad ang makamao sa tubag manatay premyo one hundred pesos. Gikan ni Konsehal Daria Manatad.
Manatad. Romero.
Okay, karon.
Ako na daan eh.
Karon.
Ako may makat makatag na.
Karon mga katukits, o sa one, two, ready go. Taga mo na og three seconds para pagtubag sa mao nga tigmo tagna. one, two, ready go. Tigmo tagna may bungot sa tunga. Ang di makatagna mahubagan ugma. Tagaan kag three seconds. one.
Matag tiki.
Dili. two.
Bungot.
Dili.
Balik, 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 balik.
three.
Nga question.
one, two. Another, another chance. Last chance.
Question, question.
Tigmo tagna may bungot sa tunga. Ang dili makatagna mahubagan ugma. Tagaan og three seconds.
May bungot sa tunga.
one.
Ah, mais!
Dili. two. three. Talang.
Barang.
Wala. Wala katagaan. Ah, to likod. Ma, another. Inom, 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 inom. Inom ka mga katagaan. Inom. Inom. Inom, inom. Inom mo mga katagaan.
Atay, boy, ako na ba ko tani?
Dali. <laughs> Okay. Iyay man lagi, iyay. Inom, inom na.
Ganito ini.
Dali.
Hubog ka ron.
Okay. Og karon ginasundan sa atong membro sa bag-o nga Katukits. Mao ni si Toklits. Mao ni na puli ganina ni Intoy. Natay premyo nato one hundred gikan ni Daria Manatad. <laughs> Karon, nakoy patigmo nimo, tagaran nimo three seconds. one, two, ready, go. Bukot habol, kitag bulbol.
Mais!
Ay, correct! Ting! Ah, good.
Di ko musugod, sabot na, sabot, sabot.
Ding! Ding!
Baru
Ding! Sunod. Kanapod. Karon, kay natag-an man niya, nakapremyo jag one hundred. Sunod ang atong patagna, mauni karon. Ingon ka, ikaw ra, pag-abot duha na ta. One, two,
Maguyab.
three. Ba, katag-an. Another chance. <laughs> Another chance. Another chance. Ingon ka, ikaw ra, pag-abot nako, duha na ta. One.
Kambal.
Wrong.
Friend.
Inom, inom, inom. Inom. Way hatag answer, way hatag answer. <laughs> Karon kay wa man siya katubag, ag tubag ato anino. O karon si Pakundo. Ali Pakundo. Ikaw na po Pakundo, dali dong. O karon kay si Pakundo naman natay pa premyo one hundred.
Ikaw ang nainom.
Gikan ni Daria Manatad, sponsored na niya. Karon mao niya akong patagna niya.
Ako na nito.
Ah.
Hindi.
Bulikat ang imuha kay isulod ang akoa. Within three seconds. Akong balikon ang pangutana. <laughs> Bulikat ang imuha kay isulod ang akoa.
Inom ko na eh. Hindi ko rin.
Dili na bastos, dili na bastos. Bulikata ang imuha kay isulod ang akoa.
Jir, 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 jir.
<laughs> Dili. One, two, wrong.
Plastic. Ah, salupin.
Wrong. Last, last chance. Bulikata ang imuha kay isulod ang akoa.
Guys.
One,
Wow, guys.
two, three. Ito lang. Wa cancel. Ang tubag atoa, batunis. Okay, inom. Inom, bakundo, inom. Inom, bakundo. Inom. Dadadang. Simple na kayo. Og sunod nga contestant mao ni si Tikyo Malanggis.
Dong, oh, dong.
Alikyo, dalikyo.
Dong, ito na dong. Ano?
One, two, ready, go.
Kini.
Usa ka prinsesa pero pero ah, mani ang kwestiyon ni Tikyo.
Jer, jer.
Duha ka igsuon, itom ang ilong. Tikyo Malanggis, natay premyo one hundred. Gikan ni Daria Manatad.
Og di Sir Geraldine.
Okay. O Konsyal Geraldine.
Ay, sabi ko, sabi ko mo, mo.
Oh, another chance, another chance.
Kana.
Balik ko na to ang pangutana. Duha ka igsuon, itom ang ilong.
Sipon, sip, sipon, sipon, sip. No, pagani.
Wrong. Wrong.
No, sip.
Gaag seconds.
Ha?
three, five seconds, five seconds.
Asa man, asa man?
five.
Balik, balik, balik sa.
four.
Balik sa, sa, balik ka sa.
Okay. Duha ka igsuon, itom ang ilong. Five. Four.
Sugang, sugang.
Gamay na kuwang, gamay usa ka litra na kuwang. Usa ka litra.
Sugangan.
Okay, good. Talang. Scientist yun yung butaa kayo ba? Okay, okay, okay. Oh, another, another si another si kuan si Intoy, Intoy.
Mana, mana. Hinay ka mo.
Okay. Another Intoy. Last pangutana. Usa ka prinsesa pero daghan og mata. Yay! Isip-isip.
Ates.
Ako na ako.
Wrong! Three.
Pinya.
Correct! Tana, kuha mong premyo one hundred. Kuha premyo one hundred.
Mainom mo to na mata wala to niya na.
Okay. Okay, sunod pangutana si Pitok. Okay, Pitok, okay, Pitok.
Ang mata, wa kanser.
God.
Ane, last na ni, last na ni pangutana na to.
Ate lang, ako ba nila?
Sa imabaw kadaruhan, sa ilalom kabatuan. Nalang.
Ha?
Last pangutana.
Balik.
Sa imabaw kabato, sa ibabaw kadaruhan, sa ilalom kabutuan. Sa imabaw kadaruhan, sa ilalom kabatuan. Talang.
Ah, lansang.
Another five seconds. Wrong. Five. <laughs> Hey. Four. <laughs>
Masabi dito ba, guys?
Three. Two.
Bubo ang puta.
One. Talang. Wrong answer. Ang answer nato, kakao. Okay. Og mao ra to mga katukits, og daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Thank you so much.
Nakaigsoon, itong pangilong.
Og shout out ko sa atong konsehales sa Deres Barangay Hilongos. <laughs> Oh, Lungsod sa Hilongos, Boss Aton Lora ang happy birthday karon. Og shout out po ko ni Jedic Laro, Junre Masindo, Geraldine Buok, og ni Itzel Declaro, Disian Declaro, Yajmi Datmana, og ni John Kenneth Rodriguez, og Irene Permano, og ginasinda ni Gino Amplayo, og ni Daria Malanggis Manatad, og ginasundan sa uban pang mga followers.
Salamat ka to. Irene Berman.
Og ayo kalimti di ay pag-follow sa akong amigo suod nga barkada.
Follow, like, and share.
Please like and share lang po. Mao ni si Gkram Trap Gaming ni siya. Mao ni mga katokits, og daghang salamat sa inyong pagsuporta. Please like, comment and share lang po. Thank you so much.